Yan. Ayan o. Lalaki oh. Yan. Mayroon papaya. May guyabano, may tundan, at mayroong bantay sa loob.
Yo, what's up mga kabangag? Ayun na nga. Dahil wala tayong gawa ngayon, magtitinda tayo ng saging. Yan sa tabing kalsada mga kabangag. Ayan, sino nakaranas ng ganito? Ayan oh, nakangiti pa si Boy Bangag oh. Ayan mga kabangag, dahil wala akong gawa, wala akong trabaho. Yan, gumawa ako ng pundahan sa gilid ng kalsada. Tapos, pag may dumaan na mamimili, ayun, ang aking ginagawa, nagtitinda ako. Ayun mga kabangag oh.
Yan. Ayan oh. Lalaki oh. Yan. Mayroon papaya. May guyabano, may tundan, at mayroong bantay sa loob. Oh, yan, ito ang paninda natin ngayon. Yan, sa gustong bumili, dito lang sa Cavite. Pangil. Amadeo Cavite, dito lang yan. Sa mga dumadaan dito.
Hoy!
Yan. Pwede kayong dumaan dito.
Ha?
Pwede kayong bumili. Ayan oh. Sa saging pa lang, solve na solve sa isang piraso pa lang.